Ang nangyari, malamang kung noon napapaisip pa ang investors na, o sige, tingnan natin ang Pilipinas. Ngayon, after the corruption scandal of uh, the administration, hindi na sila at all naglalagay o nag-shortlist ng Pilipinas. Siguro automatic na yun na uh, let's not ano, think about or uh, include uh, the Philippines. Kung dati pinag-iisipan pa tayo ng mga investors, ngayon hindi na. Pero yung corruption na yan, nandiyan na yan. Complaint na yan ng mga investors uh, dati pa. At bakit ko alam? Dahil naging mayor din ako. Nung mayor ako ng Davao City, syempre, ang gusto namin na pumasok na pera sa Davao City ay yung galing sa labas, di ba? Uh, whether it be from Visayas or other parts of Mindanao or from Luzon or from other parts of the globe, gusto namin pumasok siya sa Davao City. At pag napapansin namin, uh, pag kinakausap namin yung investors, meron kami sa Davao City, ng Davao City Investments and uh, Promotion, I P C namin. At uh, pag napapansin namin na hindi pumupunta, tumitingin, uh, kasi hindi na uh, bumabalik, or nag-a-attempt mag-open pero hindi natutuloy, pag tinatanong namin yung merong researchers yung office na yon, nag-i-interview sila, isa din sa mga sinasagot, corruption. Uh, kasama doon ang cost ng investment. Tubig, kuryente. Uh, sunod dyan ay connectivity. Sabi nila, masyadong mabagal ang I T infrastructure ng Pilipinas. At nandoon na dati pa yung corruption. Kaya sinasabi ko, noon, kinoconsider tayo, ngayon, hindi na talaga. Dahil sa ginagawa ng administrasyon.
So, so,
Ma'am, amidst the situation that we have now, like, uh, right tayo, yung mga issue, corruption, rallies here, there, yung kanya-kanya ng air ng grievances or disappointment ng mga Filipino. As Vice President, ma'am, what else could be done? I mean, there's I C I, ang, ang dami na nagrarally. An ano pa bang, ano bang pwede, pwede pang gawin, ma'am?
Alam mo, ma'am, for, as, as Vice President, Vice, akala ko Vice President. As, <laughs> as Vice President, sa amin, ma'am, uh, when we talk about it, ma'am, because lahat naman tayo merong constitutionally protected uh, freedom of speech and expression.